Nag-viral sa social media ang Instagram post ng Kapuso actor na si David Licauco, kilala rin bilang Pambansang Ginoo, kasunod ng kontrobersyang kumalat tungkol sa breakup ng kanyang katambal na si Barbie Forteza at ang ex-boyfriend nitong si Jak Roberto. Ayon sa mga ulat, naghiwalay na sina Barbie at Jak matapos ang pitong taong relasyon, at ang balitang ito ay nagdulot ng maraming reaksyon mula sa mga netizens. Si David at Barbie, na pinapaboran ng tambalang FiLay o Barda, ay naging usap-usapan sa kanilang pagganap bilang magkatambal sa historical drama series na Maria Clara at Ibarra. Ang tambalan nila ay sumikat ng husto, kaya't kapag may usaping relasyon o personal na buhay na may kinalaman kay Barbie, natural na marami ang nag-uugnay kay David sa mga issue. Noong opisyal na inanunsyo ni Barbie ang hiwalayan nila ni Jak, bagamat hindi niya tinukoy ang eksaktong dahilan ng kanilang breakup, hindi nakaligtas si David sa mga haka-haka ng mga netizens. Dahil nga sa matagal na nilang pagiging tambalan sa mga proyekto, nagkaroon ng mga spekulasyon na baka may kinalaman si David sa paghihiwalay nina Barbie at Jak. Nag-init pa lalo ang mga usap-usapan nang malaman ng publiko na naging single na si David mula pa noong Disyembre ng nakaraang taon. Nagdulot ito ng mga hinala na baka may kaugnayan ang pagiging single ni David sa nangyaring breakup. Dahil dito, marami ang nagtanong kung may romantic na koneksyon nga ba sila ni Barbie sa kabila ng kanilang magandang relasyon bilang magkatambal sa telebisyon. Bilang tugon sa mga nasabing chismis at spekulasyon, nagpost si David sa Instagram ng isang simpleng mensahe na may kasamang caption na chill lang. Sa kabila ng mga usapin na nakapalibot sa kanyang pangalan, ipinakita ni David na siya ay kalmado at hindi apektado ng mga intriga. Bukod dito, nag-share pa siya ng mga throwback na larawan na nagpapakita ng ilang highlights ng kanyang twenty twenty-four, isang pagpapakita ng kanyang mga magagandang karanasan sa kabila ng mga kontrobersyang kinasasangkutan. Ang post ni David ay agad na nakakuha ng mga reaksyon mula sa mga netizens. May ilang nagbigay ng positibong komento at nagsabi na tila walang dahilan para mag-alala si David, dahil malinaw naman umano na malinis ang kanyang konsensya. Chill lang kasi clear ang conscience, ayon sa isang netizen, na tila nagsasabing wala namang kasalanan si David sa nangyaring hiwalayan. May mga komento rin na nagsabi, chill na chill lang, by the way, kumain ka na ba, na nagpapakita ng casual at magaan na tono, na tila hindi apektado sa mga chismis. Dagdag pa ng ilang taga-suporta ni David, people would speak up for you cause you are a great person, David. We got you, always in all ways, na isang mensahe ng suporta mula sa kanyang mga fans. Ipinapakita ng mga komento ang tiwala at pagkilala ng mga tao sa kabutihan ni David bilang isang tao at aktor, at ang kanyang pagiging kalmado sa gitna ng mga isyu.
May mga netizens din na nagpahayag ng kanilang opinyon na walang dahilan para mag-alala si David, dahil wala siyang kasalanan sa mga nangyaring kontrobersya. True, walang kasalanan, walang dapat ipangamba, ayon sa isa pang komento. Ang post na ito ni David ay malinaw na isang pagpapakita ng kanyang maturity at professionalism sa gitna ng mga intriga. Sa halip na magpaniwala o magbigay ng pahayag na magpapalakas sa mga haka-haka, pinili ni David na ipakita ang kanyang pagiging kalmado at positibo, kaya't nakatulong ito na mapabango pa ang kanyang imahe sa mga mata ng publiko. Sa mga ganitong sitwasyon, malinaw na ang mga artista ay patuloy na hinuhusgahan, kaya't mahalaga na magpakita ng katatagan sa kabila ng mga hamon at intriga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?